Gumastos ako ng maraming pera sa pagpunta sa acupuncture at pagbili ng gamot, ngunit hindi pa rin bumubuti ang aking sciatica at cervical spondylosis. Pinayuhan ako ng rheumatologist sa Makati Institute na uminom ng Diamond Glucosamine upang makatulong na mabawasan ang sakit ng buto-buto at kasukasuan. Ito na ika-10 araw na kumuha ako ng Diamond Glucosamine at mas gumaan ang aking pakiramdam kaysa dati. Hindi na naninigas ang aking leeg at ang sakit ay ganap nang tumigil. Wala nang pananakit ng aking ulo. In fact, from the very first day of taking Diamond Glucosamine, I saw the pain relief effect. 2 hours after taking it, I felt very comfortable. My neck feels better. Kaka-CT scan ko lang at sinabi ng doktor na 90% na ang aking cervical spondylosis at halos gumaling na ang aking sciatica. Pagkatapos lamang ng dalawang kahon ng Diamond Glucosamine, mahusay, mahusay, kamangha-mangha talaga. Salamat, Diamond Glucosamine.